Wow, loaded.
For today's mini vlog, sumampa na naman sa malaking basurahan si Euhannes and John at magugulat kayo sa mga nakita namin. Halang kagrabe talaga, libreng grocery.
May pretzel.
Pretzel twist.
Hala, pretzel, dear. Hala, ang dami.
Wow.
Swerte tayo ngayon, dear. Ang dami.
Oh,
Punong-puno ang basurahan. Is it small?
it's a soup. Oh, yeah.
Bongga naman ito, oh, napakaswerte. Naku, talagang pag inaaraw-araw mo talaga ang pamamasura dito sa Amerika, malaking tipid talaga ito guys, lalo na't nagmamahalan ang mga bilihin ngayon.
Hala, dear. Brown egg, dear. Hala, mga brown egg, dear. Ang daming brown egg. Hala, ang daming brown. Ay, white egg.
White egg.
Ilagay ko dito, dear. It's good because there is a... Hala, ano to, dear? Bologna!
Bologna.
Bologna! Hala, ang daming itlog talaga, dear. Oh! Hala, brown.
Organic.
Hala, organic, dear. Mahal to, no? Haragoy! May isa lang ang basag.
Pork roast.
Pork roast? Hala!
<laughs> Pork roast with vegetables.
Uy, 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 masarap ito, masarap ito. Hala, guys, nag-grocery na kami ni John. Ay! <laughs>
<laughs>
Wait lang, dear, ha? Ilipat ko na lang. Hala, ang... Ah, they open the cheese. Okay, I'll just put it here.
All of them?
Mga juice. Ang egg, ang daming egg. Oh! Uy, wow. Ay, nahulog ang egg na naman. Ah, that's enough egg na, no?
Too many eggs.
Yan, ay, hindi pa enough eh. Ay, they open, oh.
Or open or broken, one of the two.
Guys, eto na! Nakauwi na kami at ito yung nakuha namin. Wow! Talaga nga naman yung iba binutasan nila. Kaya sayang. Eto, sarado pa. Pretzel! Hala, hala, hala. Tikman natin ito, dear. They didn't open it. Tignan natin.
I'll get the bread. Let's have grilled cheese.
Tignan natin ha kung ano ang expiration nito. Pero pretzel naman ito eh. Feeling ko hindi naman talaga mag-expire ito ng best by.
This is already
Oh, September 20, 2024. Ewan ko kung makita ninyo. Ayan, September 20, 2024. Dalawang piraso ito, dear. Nadugmok yung isa. Ayan, huy, swerte tayo dito. Masarap ito. Buti na lang hindi nila binuksan. Meron tayong Black Forest Juicy Burst. Ah, ganito pala siya. Ah, okay. So, para siyang, what do you call that here? Gummies. Gummies. Ay, ang dami, ang dami, ang dami. Okay. Mga gummies. Kailan ang expiration? Tignan natin. We have to make sure.
That it's not expired yet. Okay, we have to check best by 9/9/2024. Ayan, September. Mga September pa pala ito. Ba't nila ito tinapon?
Ido-double check ko nga itong mga cheese na nakita ko kanina. Kasi yung iba, anim ito kanina eh. Pero yung iba kasi binutasan nila. Pero parang itong dalawa ay hindi nila binutasan. Ayan, ido-double check ko lang mabuti. Alam nyo, masarap ito kapag magmemeryenda kayo. Tapos parisan mo yan siya ng crackers. Wow, bongga na talaga ito. Ayan, so check ko lang ito. Ayan, ito so far, wala akong makita na butas. Ayan. Okay, perfect yan. Meron pang isa dito. Double check lang natin ha, para naman na safe ba. O, diba? So, ganyan guys. Hala, malaki. Alam nyo kung magkano ito sa store? Siguro nasa $3 to $5, o diba? Bongga na rin.
Hala guys, ang dami kong nakuhang itlog. Alam mo, may isang basag lang ito. Ganito sila dito guys. Isang basag lang, itatapon na nila lahat. Ayan yung basag oh. Ayan, tinapon na nila lahat. So, nakasave ako ng 11 piraso. Tapos, meron din akong kinuha dito na ito. Pero, mas gusto namin yung isa kasi organic. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tatlo ang nabasag nitong white egg. So, pwede tayong gumawa ng mga meringue, cake, or whatever nang magagawa natin dito. Ayan, hugasan ko lang tong iba tapos i-re-ref na natin. Wow! Jackpot na naman si Euhannes and John ngayong gabi! Yay! Ganyan lang ang ginagawa para makatipid. <laughs>
Hala, ang ganda. Ayan, kukunin na ni John, guys. Buena mano, oh. Antik na table. Hala, patungan natin ng mga kung ano-ano na mga abubot, guys. Hala, kunin natin. So, ayan, guys. Kinuha na namin yung isang table. Oh, hala, bongga talaga, guys. Marami pa kaming pupuntahan.
It's a cabinet with wheels.
Aba, hindi natin ito palalagpasin, dear. Ihinto mo yung sasakyan.
Jewelry box, dear, no? Looks like jewelry box.
I don't know. Could be.
Feeling ko online seller yung may-ari nito. Kasi yung mga boxes na yan, may mga tag price siya, guys, eh. Maganda to, dalhin natin to, dear. Ala, pag nagbenta tayo ng mga alahas, 'di ba? Oh, may lagayan na, nakaseparate, may table din na maliit, oh.
Hala, hala, ano na naman yan? Ano yan, dear? Hala, parang cabinet din? Hala, cabinet din ata yan, dear. Tsaka parang walang sira, dear. Ano, oh? Ay, stone siya, dear. Stone.
Yeah, it's like Jerusalem stone.
Ay, ang ganda. Ha? Jerusalem stone?
Yes.
Hala, oh, grabe ang ganda nito, dear. Ito, dear. Ay, ang ganda pa ng cabinet na to, dear. Oh. Ay, wow, wow, bongga ang cabinet na to, dear.
Wow, bongga. We're taking that.
Ay, taking this?
Yeah.
Sige, sige, sige.
Taking this one daw.
Yes.
Only one?
Both.
Both?
They're good for some. Oh, the other one has a hole in it.
Yeah,
Never mind.
This one only.
Yeah, that's good. What's in the cabinet? Anything in the doors? Drawers?
Ay, wala. Bongga talaga, dear. Oh.
Nothing.
Bongga, bongga talaga, dear.
Open the door.
Ano ito? Wow.
Bed frame.
Bed frame? Ah, yeah. Bed frame pala yun.
For bunk bed. Here's the ladder.
Ay, oo nga. Wow, ang ganda. Hala, ano yan, dear?
Dishwasher.
Hala, dishwasher? Ay, sus.
Let's see if they left us any dishes.
Grabe naman ito, pati mga dishwasher, tinatapon lang nila sa kalsada. And smells clean daw, sabi ni John, at tinignan ni John kung pwede ba natin itong madala.
Vacuum.
Ha, it is a vacuum. Uy, hala, wow.
Floor washer.
Uy, hala, ang ganda niyan, dear. Uy, meron daw. Ala, uy, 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 ano yan, dear? Ano yan, dear? Ano yan, dear? Get the vacuum. Uy, ang ganda ng mga upuan na to, dear. Hala, tinatapon lang nila dito sa Amerika. Oh.
Sus, naalala ko nung bata pa kami, hindi man lang kami maka-afford ng mga ganitong upuan. Sa kawayan kami nakaupo or sa salog or sa sahig, sa papag. Ganyan yung upuan, pero dito tinatapon lang nila.
Hala, oh, tinatapon lang nila yung bike dito. Ay, ang ganda niyan, dear. Baka pwede natin yung, uy, ang ganda ng bicycle na yan, dear, ha?
Magagamit natin to, magbabike-bike tayo dito sa ating ano, no, paligid para makapag-exercise din tayo. At saka yung flower pot na yan, oh. Ay, ang ganda pa talaga niyan, oh.
Tignan mo, dear. Ang linis pa ng dishwasher na yan, dear. Ay, bongga. Bakit nila ito tinapon? Dear, no? Hala.
Need the silverware rack.
Ay, maybe the silverware rack.
What's in the top shelf? They leave us. Oh, hardware.
Hala, may nakita ako. May nakita ako na toaster oven, dear.
Is it clean?
Hala, Toaster oven. Ay.
It's like a big storage box. Heavy duty.
Wow. Hala, dear, ang daming mga tinapon nila, dear. Oh. Hala, mga books, dear. Mga books at saka, ay, kunin ko tong isa, dear.
Mga books. Hala, I like it.
Ay,
Kukunin ko to kasi pwede natin itong ipadala sa Pilipinas. Ipapabalikbayan natin ito. Alam mo, maraming pamilya ang matutuwa nito, 'di ba?